Uh, meron lang po akong uh, some uh, administrative matters to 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 raise. May papakita po akong uh, isang video. Uh, please. Meron pong lumalabas kasi na advertisement sa sa T V uh, na ganito po. Sige po, please uh, play.
Isang taon na akong pinagtutulungan. Masakit, malupit, pagkatao ay minamaliit. Dalawamput apat na hearing na puro haka-haka at malisya. Sa dami ng aming paliwanag at dokumentong pinadala, hindi nila pinansin. Wala talagang balak pakinggan ng katotohanan.
Okay. Dito po, um, una muna itackle natin yung uh, mga folders na nandirito na pinakita ni uh, Vice President Binay sa kanyang advertisement na ebidensya daw niya na pinadala dito sa Blue Ribbon Committee. So, pakilabas nga po yung uh, mga folders na yan. Ito. So, nandito po sa likod natin yung mga folders na yan. Exactly the same folders. Ngayon po, para lang sa kaalaman ng lahat, ito po mga folders na ito na ipinakita dyan po sa video ni Vice President Binay, na nandito ngayon po sa likod natin, ay ito po ang ebidensya laban sa kanya. Yan po, hindi po niya sinubmit yan. Kinuha po namin yan ng mga ebidensya laban sa kanya at may mga kopya na po niya na i-forward sa Ombudsman. Ngayon po, uh, just for the record, can we ask the uh, Director General of the Blue Ribbon Committee uh, para lang malaman natin kung ano ba ang isinubmit ni Vice President Binay na ebidensya in his defense dito sa ating uh, committee. Ito. Ito.
Uh, Mister Chair, as far as our records are concerned, uh, the Vice President submitted his affidavit, and then, but the, those documents were submitted to us by virtue of a subpoena uh, issued against officials and other corporations and officials in at the Makati City Hall.
Uh, precisely. Uh, ako po ang nagpasubpoena niyan. And uh, ito pong sinasabi ni uh, uh, Director Quimbo, maraming salamat, Director Quimbo, ay yung affidavit niya na ilang pahina.
Ito lang po ang ebidensyang isinubmit ni, ni Vice President Binay na mga general denials. So hindi po totoo yan. Dito nyo makikita kung uh, totoo yung kasabihan na ang uh, kakambal ng uh, magnanakaw ay sinungaling. Kasi talagang uh, malaking kasinungalingan at panlilinlang ngayon ang ginagawa niya sa ating mamamayan dahil pinapalabas niya ho itong advertisement na ito. So maliwanag yan, yung mga folder na pinapakita niya sa kanya advertisement, ebidensya po namin yan laban sa kanya. Now, uh, in relation to his statements na uh, pinagtutulungan siya or uh, pinipersonal o minamaliit, hindi po, binigyan ng pagkakataon ni uh, uh, Senator Koko Pimentel, ang ating chairman, ng lahat ng uh, ano panahon para depensahan niya ang kanyang sarili. Pero he chose not to appear. In fact, at some point, nang hamon pa nga siya sa akin, magdedebate daw. Para doon daw i-discuss, umatras din po siya doon. So, palagay ko, uh, Mister Chairman, it's, it's high time na malaman ng mga kababayan natin kung ano yung tunay na pagkatao ni Vice President Binay. Dahil uh, ano ho yan, uh, malaking insulto yan dito sa komite natin na nakita naman, as you have mentioned, fifteen um, subject matters na presenta dito at maraming nailabas. At yung mga nailabas niya, just for the information ng mga kababayan natin, ay na-forward natin. So we don't forward uh, anything na hindi natin na na-exhaust dito sa ating komite dahil dun sa ombudsman, kung hindi natin sila tutulungan, they wouldn't have any idea where to start. Dahil matindi nga yung layering. So, nagiging complementary yung efforts. So, yun lang, uh, uh, Mister Chairman.